Ayun oh, tinutukan oh. Uh, saklap niyan. five thousand eh, five thousand. Ganun lang, ganun ang signal ano. five, bye-bye, thousand. <laughs> Pag uh, nahuli, malas. Pag hindi nahuli, swerte. Kasi nakatipid sa gas, nakatipid sa oras. Kaya good morning. So, ngayong umaga, no. So, abangan natin, meron bantay dito sa ano, uh, Santolan, sa Busway Santolan Carousel Station. So, may mga bantay, may media. Kakabay tayo sa media, baka makita tayo sa balita. <laughs> Ayun, may mga nahuli. Ayun, oh, ang dami, oh. May napara. Ay, sakit niyan. Goodbye, five thousand pops. Si Gadget Addict, oh, tinutukan na ng camera ni Gadget Addict. Tinutukan, tinutukan, tinutukan. Ayun, oh, tinutukan, oh. Uh, saklap niyan. five thousand. Ay, may media. Oy, media. Ano kayo? <laughs> Goodbye, five thousand. Umagang, umagang. Buena mano yata. Siya lang mag-isa nahuli, oh. Sakit. five thousand. Ganun lang, ganun ang signal, ano. five, bye-bye, thousand. <laughs> Bye-bye. Wala na, wala nang ulan. So baka pag may bantay doon, baka may bantay din dito sa EDSA bike lane, dito sa parte ng uh, Annapolis. Dito sa mga ma parte ng mga mamahaling sasakyan. Tingnan natin, tingnan natin. Tayo sa gitna para makita natin kung may bantay din. Usually kasi ganun yun eh, pinagsasabay nila eh. Sa tingin ko meron kasi walang dumala ako nakikita dumadaan sa bike lane, no. Ay wala, wala. Walang bantay dyan. So E F A S, E F A S pala, E F A S. So doon lang pala sa EDSA Busway, Santolan, Anapo, Santolan Station. May bantay na naman. So madalas ko nakikita na doon ang may bantay ah. Tsaka dito sa may Ortigas Flyover pagbaba, southbound. So medyo madalas ko nakikita yan. Pati sa balita, madalas ko nakikita na may mga bantay dyan, na dyan lagi nanghuhuli. So wala, ganoon talaga. Pag uh, mainipin kang motorista at hindi mo mapigilan yung sarili mo na hindi dumaan sa expressway, eh, express, EDSA busway, eh, masasakote at masasakote ka talaga dyan.
Sa una, kung sa unang pagdaan mo hindi ka nahuli dahil siyempre nakailag ka o nakatunog ka na may bantay, sa susunod mahuli ka na kasi binabantayan nga nila yan eh. May madalas na yung bantay dyan eh. Eh ikaw naman, uh, kung anong tawag sa ganun? Ah, uh, anong tawag doon? Con- confident ka na hindi ka mahuhuli, kaya daan ka pa rin ng daan. So, and, eh kaso one time nahuli ka, ayun, goodbye, five thousand. Kumbaga, natsambahan mo yung tsamba. So, dati ko pa naman sinasabi to sa mga previous video ko, sa mga dating-dating video pa, one thousand pa lang yung multa dyan sa EDSA busway na. Yun nga, pag uh, nahuli, malas. Pag hindi nahuli, swerte. Kasi nakatipid sa gas, nakatipid sa oras. <laughs> Diba? Kumbaga, ano na eh, risk. Nagri-risk ka na na ayaw mong pumila sa traffic. Ayaw mong matraffic, mainipin ka. Nag-risk ka na na, ay, dito ako dadaan sa EDSA busway, wala namang huli. Diba? Uh, ganun lang yan. Kaya good luck, good luck. So hindi naman natin pwede sabihin na, uy, huwag ka nang dumaan dyan. Diba? Kasi sabihin na, sabihin yan, huwag kang makialam sa akin, diba? Baka ikaw pa ang masisi, ikaw pa ang mali, pakialamero ka. Kaya na, sinabihan ako. <laughs> Bahala na yung uh, mga otoridad kung uh, siya ay mahuli, gano'n, diba? So yan na lang, good luck na lang. So siyempre, ride safe palagi, keep safe, kalmado lang, maging kalmado, siyempre alerto, saka maingat lagi sa mga biyahe nyo, diba? Peace yo!